Hey everyone, and especially to our teacher, Ma'am Lidilin Unlad. Um, bago ko po uh, umpisan ang storyang ito, ako po pala si John Dieter L. Coino from Automotive Technology three. Um, ang pamagat ng kwentong ito ay ang Maling Pagsasampalataya. Panahon natin ngayon, puro isipan na lamang ang ginagamit sa pakikitungo natin sa ating kapwa. Kumbaga halos tumataas ang ating kaalaman kaysa sa ating pakiramdam. Hindi na natin tinitingnan kung may nasasaktan sa ating pananalita sa ating kapwa. Hindi man lang natin naiisip kung ano-ano ang mga banal na binilin ni Jesucristo sa atin nang makamit natin ang kapayapaan. Biniyayaan tayo ng intellect at will na mapaisip natin kung ano ang tama at mali, pero ano ang ginawa natin? Mas naniniwala at nagpabulag tayo sa katotohanan. Mas sinunod ng karamihan ang liko at bala- baluktol na daan sapagkat gusto agad na maging masaya at maging mayaman sa masamang paraan. Lahat tayo ay mag, may alam na kapag gusto mo ng instant kaligayahan at instant yayaman, gawan mo lang yan ng mga masasamang paraan. Ganyan ang sistema ng ang halos ginagawa ng lahat para mapabilang sa mga sikat na tao. Bang hindi na tayo kontento sa mga binigay ng Panginoon sa atin, mas lalo tayong yumayabang sa mga pinagagawa natin na, ma- na halos nakakalimutan na may Panginoon. Nagbabantay dalawampu't apat na oras buong buhay mo. Nakakalimutan na natin kung gaano kaimportante ang Panginoon sa buhay natin. Na kapag wala siya, siguradong wala tayo. Sinabi ni Jesucristo, kayo'y magmahalan, kayo'y magkakapatid, na lahat magkakapantay. Pero ano ang ginawa ng mga tao? Natupad ba ang sinasabi ng Panginoon? Wala, sapagkat mas nangingibabaw ang pag-aapi na pagdadayuan, pag-aagawan sa sinasabi ni Jesucristo. Ang kinakatakutan ng lahat kapag buong lupa na ang gumagawa ng kasamaan at labag sa talaga ng Diyos. Siguradong walang ng kapayapaan pa ang ating mararamtan. Kawawa naman ang bagong henerasyon sapagkat namulat sila sa mga di karaniwang nasa ng kanilang mga ninuno. Di man lang madarama kung gaano tayo kamahal ni Jesucristo. Ang ating Panginoon ay nangako sa bawat isa't isa natin na bibigyan niya tayo ng magagana at masayang pamumuhay basta sundin ang talaga niya. Matapat ang ating Panginoon at ito'y kanyang ibibigay sa atin.
Madali lang naman sundin ang mga utos ng Diyos, ngunit ito'y napakahirap sa atin. Minsan lang kasi mas nangingibabaw ang katalinuhan at liko ng pag-iisip kaya hindi natin magawa.
Ay ang tunay na pananampalataya sa Kanya, kung saan huwag na natin ibaon sa mahabang himbing ang ating puso't isipan sa mga maling akala. Maging mapagtiyaga tayo sa bawat na at ng ating gagawin. Dapat isaisip isip ang bawat hakbang ng ating gagawin tungo sa tagumpay ng buhay. At dahil sa napakabait at matapat ang ating Panginoon, aking kapwa, subukan natin muling ibalik loob sa Kanya. Siya lang ang ating buhay ay sapat na. Matagal na tayong hinihintay ng Panginoon at sobrang sabik siya na maghingi tayo ng kapatawaran sa lahat ng masamang nagawa natin. Sobrang gusto na niya na makapiling tayo noon pa man. Anak niya tayo at bilang isang anak, hindi siya mapakali hanggat hindi tayo makabalik sa Kanya. Basahin at intindihin ang, ang Kanyang talaga sapagkat yan ang susi ng ating mga katanungan at ang mga maling pananampalataya at masagana at mapayapang buhay ay makamit.
At dito po nagtatapos ang istoryang ito. Ako po pala si John Peter L. Quino from Automotive Technology third year. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pakikinig.